Sa pagpapatuloy ng Japan Adventure namin ni Lulu, pumunta kami sa Fushimi Inari Shrine sa Kyoto, Nara Deer Park at Todaiji Temple naman sa Nara. Kaya mga katropa, muli sana ninyo kaming samahan sa aming munting paglalakbay. Good morning, Osaka. So today is our 6th day dito sa Osaka, Japan. For today's video, pupunta tayo ng Kyoto and Nara. So samahan nyo kami. Ang oras natin ay 7:20 ng umaga. At ngayon ay 10 degrees dito sa Osaka. Ang first destination natin ay Fushimi Inari Shrine sa Kyoto. After almost 2 hours at saka 3 train rides, andito na tayo sa may Fushimi Inari. At medyo marami na naman ang turista dito.
Ang Fushimi Inari Taisha o mas kilala sa tawag na Fushimi Inari Shrine ay tinuturing na pinakamahalagang Inari Shrine sa Japan. Isa itong Shinto shrine na matatagpuan sa southern Kyoto. Kilala ito dahil sa libo-libong torii gates na nakatayo sa trail patungo sa isang wooded forest ng sacred Mount Inari. Foxes are believed to be the messenger of Inari of Shinto's god of rice. This resulted to several fox statues across the shrine grounds. Matatagpuan naman sa entrance ng shrine ang Romon Gate na dinonate ni Toyotomi Hideyoshi noong 1589. It will take around 2 to 3 hours to reach the summit of Mount Inari. However, visitors are free to walk as far as they wish before turning back.
Hindi na namin inakyat ni Lulu yung Mount Inari kasi mula doon sa lake mga 40 minutes pa daw. So ang gagawin namin, kakain muna kami dito sa gilid. Dito sa side na to may mga kainan. Ayun, iniinit doon, Lu.
啊，对对对对，这个就是章鱼小丸子了。好嘞，哎，这章鱼小丸子。
Dito na lang.
Mainit. Mainit. Sobrang init.
Masarap. Andito na kami ni Lulu sa Fushimi Inari Station. So nag-aantay naman kami ng train na papunta ng Tambahashi. Then lipat ulit papuntang Nara. Mula dito hanggang Nara, according kay Google Maps, abutin ng almost 1 hour. Malayo kasi itong Fushimi Inari sa Nara Park. Binalikan lang namin tong Fushimi Inari kasi nung fourth day namin, hindi namin siya napuntahan dahil hapon na. Nung natapos kami sa mga itinerary namin dito sa Kyoto. Dito sa Japan, medyo nakakalito yung train system nila kasi kagaya dito sa station na to, parang tatlong klase ng train ang dumadaan. Isang express train, isang semi-express train at saka yung local trains. So, kailangan talaga iintindihin mong mabuti yung mapa nila para alam mo kung anong train ang sasakyan mo. Andito na kami ni Lulu sa Kintetsu Nara. So, mukhang galing dito, mahaba-habang lakaran na naman to papuntang Nara Park. Ang temperature ngayon dito sa Japan ay 13 degrees Celsius. Pero dahil sa mahangin at saka mapuno, parang nasa 8 or 5 <laughs> na lang ang pakiramdam, napakalamig.
Dito may nagbebenta ng pagkain ng deer. Sa halagang 200 yen. Yan. Ito yung pagkain ng deer. 200 yen. Mukhang katatapos lang ng ulan dito, basa pa yung kalsada. May mga rickshaw din pala dito. Sinusundan lang namin ni Lulu yung mga turista kasi dun sa mapa, ang nakalagay sa kanya, nandun na yung Nara Park. Pero wala pa yung mga deer doon. Ito, sumusunod kami sa mga estudyante. Mukhang doon sila pupunta. Dito nagkalat na yung mga deer. Kaso mukhang nagpapahinga sila. Ayan o. Ito, isa, dalawa. Dalawa nagpapahinga. Ito pa isa oh. Papahinga rin. Siguro sa maghapon nila busog na. Kaya ngayon siesta na nila. Dito maraming deer. Yan, ito.
Ayaw kumain.
Mukha lang silang nakakulong pero actually nakakalabas din sila dito sa kulungan na to. Ito, ang dami nila oh. Ayan na, lo. Bigyan mo kalahati.
Kalahati isa.
Kalahati muna.
Parang nga madudurog ko kalahati. O, dali, bidyan mo ako.
Sige. Bawa ka muna.
<laughs>
Go up, it's okay. Okay?
Diyan sa camera mo. Ayan o, nagbabaw. Nagpapahinga yung mga deer dito. Ayan ito. Totoo palang nagbabaw sila. Ayan o. <laughs>
Yan yung bababa. Ayan.
Yung mga nahuhulog na pagkain ng deer, ito ang mga taga-ubos.
You know what?
Mga kalapate.
Mabaw. Kalahati lang. Magtabi ka sa kaliwa. Doon sa kaliwa.
Kaliwa. Umulan na ng tuluyan. Kanina makulimlim lang. So ngayon umuulan na. Kaya sisilong muna kami.
Wala ka pang photo na ano.
Lo, tumigil na, Lo. Tumigil na. <laughs> Ayaw. Tapos na kaming magpakain ni Lulu ng mga deer dito sa Nara Deer Park. So ngayon naman pupunta naman kami ng Todaiji Temple. Dito na tayo sa Todaiji Temple. Dito marami rin palang deer. Ito. Tapos ito na yung entrance sa temple.
Ang Todaiji Temple o ang Great Eastern Temple ay matatagpuan sa Nara, Japan. Ang temple ay itinayo noong 752 AD. Ito ay isang head temple sa lahat ng Buddhist temple sa Japan. Ang main hall ng Todaiji ay tinatawag ding Daibutsuden o ang Big Buddha Hall. It holds the record as the world's largest wooden building. Dito rin matatagpuan ang pinakamalaking Buddhist statue sa Japan. Ito ay may taas na 15 meters. The seated Buddha represents Vairochana. Bago makarating sa Todaiji Temple ay madadaanan naman ang Nandaimon Gate. Isa itong malaking wooden gate watched over by two fierce-looking statues. Ang Nandaimon Gate at ang mga statwang ito ay idineklarang national treasure ng Japan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.